Nakalabas na nga ng Philippine Area of Responsibility ang Bagyong Goring, pero makakaapekto pa rin ito sa habagat na magdadala ng mga pag-ulan. Bukod pa po yan sa epekto ng kapapasok lang na severe tropical storm Hanna. Alamin po natin ang latest pa sa ating panahon. Balikan po natin si PAGASA Weather Specialist Daniel James Villamil na nasa linya po ng ating telepono. Ginoong Villamil, magandang gabi po sa inyo.
Magandang gabi po, Miss Diane, at sa ating mga tagapakinig dito sa PTV4.
Sir, ano po ang latest po sa ating Bagyong Hanna, sir?
Opo, kanina po alas 4 ng hapon huling namataan yung sentro ni Severe Tropical Storm Hanna sa layong 1,035 kilometers silangan ng extreme northern Luzon. Ito ay may taglay na lakas ng hangin na malapit sa gitna na umaabot sa 110 kilometers per hour at pagbugso na umaabot sa 135 kilometers per hour. Gumagalaw ito pakanluran sa bilis na 15 kilometers per hour. At sa ngayon wala naman na nakataas na tropical cyclone wind signal sa anumang bahagi ng ating bansa. Nananatiling maliit yung chance na magtaas tayo ng wind signal sa mga susunod na araw. Ngunit inaasahan natin na itong hanging habagat o southwest monsoon na pinapairal nitong si Bagyong Saula na dating si Goring as well as nitong si Bagyong Hanna ay magdudulot ng pag-ulan sa malaking bahagi ng Luzon at sa kanlurang bahagi rin ng Visayas. At pinakanaapektuhan nitong habagat ang mga areas ng Metro Manila, Zambales, Bataan, Cavite, Laguna, Batangas, Rizal at Occidental Mindoro. Sa nalalabing bahagi naman ng Luzon, sa Northern Luzon, sa rest of Central Luzon, as well as sa rest of Calabarzon, ay makaranas rin tayo ng mataas na tsansa ng mga pag-ulan, pagkulog at pagkidlat. Kaya maging handa at alerto pa rin po tayo sa mga banta ng biglaang pagbaha at pagguho ng lupa. Sa nalalabing bahagi ng ating bansa, sa rest of Visayas at Mindanao ay mas maaliwalas sa panahon na ating inaasahan. Itong mga pag-ulan na ating posibleng maranasan ngayong gabi hanggang bukas madaling araw ay bunsod naman ng mga localized thunderstorms. At sa kalagayan naman ng ating karagatan, may gale warning pa rin tayo nakataas sa mga dagat baybayin ng Luzon at sa ilang dagat baybayin ng Visayas. Kaya sa ating mga kababayang mangingisda at may mga maliliit na sasakyang pandagat, ay huwag po muna tayong pumalaot dahil inaasahan natin na magpapatuloy itong maalon hanggang sa napakaalong karagatan na dala ng habagat. Balik po sa inyo.
Okay, Sir Daniel, ngayon nga pong araw nagkansela po ng klase sa Kamaynilaan. Bukas po kaya, Sir Daniel, ano po nga asahan po nating lagay ng panahon dito po sa Metro Manila? Madaling araw pa lang po ba asahan na po yung malakas na buhos ng ulan, sir?
Opo, so tulad po kahapon, ganitong panahon pa rin po yung mararanasan natin sa mga susunod na araw sa Greater Metro Manila area at sa mga karatig na lalawigan. Yung karakteristik po kasi ng tinatawag nating monsoon rains, nagsisimula yung mga malalakas na pag-ulan na yan, pagsapit ng hapon hanggang sa gabi, nagtutuloy-tuloy yung mga malalakas na pag-ulan na yan hanggang sa madaling araw at nakakaroon po tayo ng breaks o yung bahagyang paghinto or paghina ng pag-ulan pagsapit ng umaga hanggang sa tanghali.
Okay, sa ating po mga kababayan, patuloy po tayong maging alerto. Maraming salamat po sa update. PAGASA Weather Specialist, Ginoong Daniel James Villamil.